Magandang araw sa inyo mga kababayan at welcome po ulit sa isang uh, reaction video natin. Ang bibigyan po natin ng reaction ngayon ay ito pong uh, asawa po ni Duterte na si uh, Senator Imee, mga kaibigan. Ito po ay uh, nagpaliwanag doon sa kanyang mga, alam mo yung damdamin sa pagkakahuli ni Digong. E ngayon po ay panoorin natin ang video at reactionan po natin mga kaibigan.
Oo, siyempre pinaliwanag ko muna na hindi totoo na may obligasyon tayo na isurrender si Presidente Digong. Wala namang obligasyon na ganun. Ang klaro lang na talagang yung Interpol, hindi nga siya wanted sa Interpol. Ang pinadala ng Interpol, hindi warrant of arrest. Ang padala lang nila yung diffusion.
Kaya mga kaibigan, una muna natin ipaliwanag yung sinasabi ni Senator Imee na tayo daw po ay walang obligasyon. Basahin po natin mga kaibigan yung desisyon ng Supreme Court para magkaunawaan tayo kayo mga D D S na hindi nyo na iboto itong si Senator Imee. Ano sabi ng Supreme Court natin mga kaibigan? Anong sabi niya dun sa Statute one two seven ng uh, Rome? Ang sabi ng Supreme Court doon mga kaibigan, a state party withdrawing from the Rome Statute must still comply with this provision. Magko-comply daw po tayo dun sa Rome Statute na one two seven, sabi ng Supreme Court. Ano pang idinagdag nilang paliwanag? Even if it has deposited the, uh, the instrument of withdrawal, it shall not be discharged from any criminal proceedings. Hindi daw po tayo pwedeng umalis ah, doon sa isang criminal na proceedings. Lalo na nga po, ah, lalo na, yan nga talagang nakapile. Oh, hindi bale kung ano eh. Ayan eh, bago lang na na-file, napakatagal na eh. Oh, meron na talaga silang ano dyan, jurisdiction dyan. Ano pa sabi? Whatever process was already initiated before the International Criminal Court obliged the state party to cooperate. Ino-oblige, ino-obliga. Ayan ang sabi ng Supreme Court ha. Ino-obliga ng Supreme Court na tayo ay makikooperate. Hindi yung parang ano, cut na yung ating uh, relasyon dun sa pinasok na na statute, di ba? No. Hindi tayo naka, nakakalas doon. Kailangan natin makikooperate. Yan ang sabi ng Philippine Supreme Court. Oh, ano pa idinagdag nila? Until the withdrawal took effect on March seventeenth, twenty nineteen, the Philippines was committed to meet its obligation under the Rome Statute. <laughs> Obligated tayo mga kaibigan. No. Obligated tayo. Committed dapat tayo doon sa obligations under the Rome Statute. Any and all governmental acts up to March seventeenth, twenty nineteen may be taken cognizance of the International Criminal Court. So lahat na nangyari hanggang sa dumating yung March seventh, twenty nineteen, yung lahat ng date doon, ng nangya-, na nangyari doon, pangyayari, yun po ay pasok, sinasabi ng Supreme Court doon sa criminal, International Criminal Court na proceedings. Yung investigation nila, di ba? Nandiyan na yon. Alam na alam natin na nag-iimbestiga na sila dyan noon pa. Ang sabi ng Supreme Court, tayo ay mag-comply. Okay, tuloy natin kay Senator Imee ulit na ano, nang, uh, ito kasi talagang pinagtatanggol si Duterte eh. Uh, malaki ang uh, pagkakabudol nito eh.
Ibig sabihin ng diffusion, parang sulat, "Hoy, may kilala ba kayo? Ganito ang pangalan, ah, Rudy Duterte." Yun lang naman nakasabi doon. Nagtatanong lang yung Interpol, hindi nga wanted ng Interpol.
Hindi po mga kaibigan, hindi po nagtatanong lang doon yung Interpol. Ang nakalagay po mga kaibigan, ito po yung mga paliwanag nila dyan. Oh. Basahin natin ha. Anong sabi ba ang red notice? Anong red notice? A red notice is a request to law enforcement worldwide to locate and provisionally arrest a person pending extradition, surrender, or similar legal action. Basahin na natin mga kaibigan ha. Ang sabi dyan, information to uh, identify the wanted person such as their name, birth of date, nationality, hair and eye color, uh, yan, blah blah blah. Oh, ano sinasabi pa? A red notice is an international alert or a wanted person, but it is not an arrest warrant. Hindi po talaga arrest warrant yung dala-dala ng Interpol na galing sa ahensya nila. Hindi po. Hindi warrant yon. Ano pa magandang paliwanag ng uh, red notice? Red notice are important because they are used to simultaneously alert police in all member countries about internationally wanted fugitives. Hindi po pasok si Duterte as a fugitive dahil wala na mga kaso siyang iniiwasan dito sa Pilipinas. Diba? Red notices help bring fugitives to justice. O, ju- fugitives talaga ang ano eh. Ano ng red notice eh. Sometimes many years uh, after the original crime was committed. Oh. Diba? Kahit pa yung uh, mga crimes noon, eh, basta yung fugitive, yan yung mahalagang tinatarget ng red notice. Hindi naman fugitive si Digong eh. Hindi red notice talaga ang bagay sa kanya. Ang bagay sa kanya ay red diffusion. Anong red diffusion?
Uh, diffusions correspond to the notices color-coded system. So may mga colors din ng ano eh, rediffusion. Anong target ng uh, rediffusion? Wanted persons. Uh, wanted persons rediffusions. Those, cir- uh, those circulated to arrest, obtain, or restrict the movement of a convicted or accused person. Diba? Si Duterte po mga kaibigan ay accused person. Pasok siya po sa red notice. Diba? Yan yung pagkakaiba mga kaibigan. Malaki ang pagkakaiba ng dalawa ng red notice at red diffusion. Dahil hindi naman naman ano eh, hindi naman na sabihin nga natin na wanted si Duterte. Hindi siya fugitive. Pasok siya doon sa accused person. Kaya yun ang ikinategory sa kanya ng Interpol. Pero yung daladalang warrant ng Interpol galing sa I C C. Oh. Diba? Kaya anong sasabihin ni Senator Imee na yung diffusion hindi kaya mag-arrest? Kaya mag-arrest ng diffusion. Ito nga nakalagay eh. Oh. Wanted persons, red diffusions, those circulated to arrest, detain, or restrict the movement of a convicted or accused person. Si Duterte po mga kaibigan, matatawag ba natin siyang wanted sa I C C? Matatawag natin siyang wanted sa I C C kasi meron siya dong kaso. Nag-file doon yung mahigit limandaang individuals, yung unang-unang filing nung uh, twenty seventeen. So, si Duterte po, wanted po sa I C C court. Diba? Yun ang katotohanan dyan. Hindi siya wanted sa Hague. Hindi siya wanted sa kung saan bansa. Doon lang siya sa tribunal wanted. Doon siya nire-request na pumunta. Mm. Diba? Kaya napakalabo ng paliwanag ni Senator, ni Senator Imee Duterte na alam mo yan, parang papel lang daw yun na nire-record lang yung pangalan, yung birth date, yung eye color, hair color. Hindi po mga kaibigan. Kasama yan doon sa cooperation kasi lahat yung, uh, yung red notice at yung diffusion, sa pagbabasa ko kanina, talagang kinakailangan po yung cooperation nung bansang pagdadalan, yung mga authorities po doon, yung mga police. Kailangan, kailangan doon yung cooperation. Ngayon, bakit may cooperation? Yung kasi yung unang nire-required ng Interpol. Pag ang Interpol ay may dalang warrant, ang kailangan talaga nila na malaman sa'yo, yung mga arresting officers doon, kayo ba ay makikikooperate dito sa dala naming warrant? Ngayon, Ano ang sabi ng Interpol ulit? Dapat basihan nyo yung legal value ng dala naming warrant. Ano ang value nitong warrant na to na dala namin? Kayo ang magbabase dyan, hindi kami. Diba? Yung country na a-arrest doon kay Duterte, siya ang magbabase kung yung ano ba yung value ng daladalang warrant ng Interpol. Ngayon, ano ngayon ang naging desisyon ng Pilipinas? Ano ang naging uh, mga basehan nila doon sa dala ng warrant ng Interpol? Sa buong kakayahan po ng uh, Department of Justice, ang kanilang pinili mga kaibigan ay talagang ipadala si Digong. Dahil yun ang mas mabigat. Doon tumitimbang mga kaibigan sa batas natin na mas matimbang na padala si Digong sa Hague. Kasi yun ang nasa batas natin. Hindi yung Interpol ang magbabase. Ang magbabase talaga dyan, ang kailangan magdesisyon talaga dyan ay yung bansa natin, Pilipinas. Kung si Digong ay talagang dapat ipadala. Base sa mga batas natin, dapat ipadala si Digong. Dalawa na po ang nagsasabing entity, yung Supreme Court at ng Department of Justice. Kaya wala pong kalaban-laban si Senator Imee sa mga argumento. Diba? Walang kalaban-laban si Senator Imee doon kasi Supreme Court na nagsasabi, magko-comply tayo. Obligado tayo doon sa statute na one two seven. Di ba mga kaibigan? Si Senator Imee lang ang makulit dahil nangangalap ito ng boto. Boto ang kinakailangan niya, gusto niya maging maingay. Oh. Di ba? Ngayon, ano mga report dyan mga kaibigan? Ano mga report dyan? Ang mga report dyan kay Duterte noon, anong sabi? Anong sabi ng mga balita dyan? Philippines obliged to cooperate with I C C despite withdrawal. Supreme Court. <laughs> Di ba? Anong sinasabi ni Senator Imee na hindi tayo obligado? Wala, di ba? Wala siyang basihan mga kaibigan. Si Bato de la Rosa ay nag-apply ng uh, T R O. Pero anong sabi ng Supreme Court? Anong decision ng Supreme Court? Supreme Court refuses request for immediate T R O versus government cooperation with I C C. Hindi binigyan ng T R O dito sina Bato de la Rosa. Tama pa rin ang Supreme Court mga kaibigan, di ba? Hmm. Ano na naman ang sumunod? No red notice, only red diffusion.
Tama na red diffusion ang ipadala dahil accused person si Digong. Sabi kanina sa explanation mismo ng Interpol Areo, diba? Wanted persons, red diffusion. Those circulated to arrest, obtain, or restrict the movement of a convicted or accused person. Dalawang tinatarget ng red diffusion, yung convicted or accused. Diba? So tuloy natin yung video ni Senator Imee, mga kaibigan.
Tapos I C C ang nagtatanong. Iba yun sa red notice. Yung malaking red notice, parang sinasabi nun, yung mga poster ba dati, wanted, dead or alive.
Mm.
Tapos ito nawong nung wanted, ada. Pero ito, iba naman ito. Diffusion lang, tinatanong lang. Pero yung gobyerno nag-decide talaga na isurrender si Presidente at uh, ihatag.
Yun nga kasi mga kaibigan, kailangan mag-decide ng gobyerno doon sa dalang warrant ng Interpol. Kailangan nila mag-decide doon kasi ang sabi ng Interpol, inyong basihan ang legal value ng dala naming warrant. Oh. Nag-decide ngayon ng gobyerno na mas mabigat ang basihan natin dito sa mga batas na dapat maipadala si Digong sa Hague. Tuloy.
At uh, hindi ko nga maintindihan kung paano naman tayo naging probinsya ng The Hague.
Hindi, wag mo dadaan ng probinsya of the Hague. Ngayon lang nangyari yan eh. Ngayon lang nangyari yung uh, sinasabi mo ngayon, wag mong i-compare yung uh, kay Digong dahil hindi naman talaga tayo connected sa Hague na ano eh, alam mo yun, ngayon na lang nga lang huling uh, lumutang yan eh. Oh. Di ba? Kaya itong ginagawa ni Senator Imee ay pangbubuladas lang.
Pagkatapos nun, ang pinakamalala, yung mga karapatan ni Presidente, magkaabogado, pumunta sa korte ng Pilipino, papasukin si V P Inday kasi mga kamag-anak, immediate family man yan. Dumaan kami dyan, kaya memorize ko yung mga karapatan mo. Hindi naman
No, hindi mo memorize. <laughs> Wala ka na may memorize, Senator Imee, dahil unang-una, yung mga pinagagawa ni Digong, hindi mo dapat sinusuportahan yan. Di ba? Hindi mo dapat sinusuportahan yan. Unang-una, kung gusto mo nga sabihin na ikaw ay may uh, utang na loob kay Digong, yung utang na loob ni Digong, uh, yung utang na loob mo kay Digong, hindi mo dapat na isinasalang-alang yung uh, prinsipyo at uh, ano mo yung moralidad yan, yung mabuti, di ba? Hindi mo kasi pwedeng gamitin yung utang na loob na para bang uh, alam mo yun, parang uh, ginagamit mo na si Digong ay mapawalang sala. Mali kasi, mali. Di ba? Yun ang hindi maganda eh. Dapat ang maipakita mo, di ba, na ang utang na loob ay hindi dapat gamitin para ipagtanggol ang mali.
Wag mong ano, wag mong gagawin sangkalan yung utang na loob. Pag si Digong ay mali, mali siya. 'Di ba? Kung uh, siya ay may pagkakautang na loob, 'di ba? O ikaw ay may pagkakautang na loob, hindi mo dapat suklian ito na para bang uh, yung paglabag sa batas, 'di ba, yung mga prinsipyo at yung uh, katarungan ay iiwasan mo na, ita, isa, ibabasura mo na, mali. 'Di ba? Maling-mali na ibasura mo yung katarungan, yung prinsipyo dahil lang may utang na loob ka. Mali po mga kaibigan, di ba? Kailangan kasi yung utang na loob may laging may hangganan yan, di ba? Na ano nga, di ba, dapat na natatapos yung utang na loob kapag ka ikaw ay may nalabag. Halimbawa, yung kay uh, Risa Hontiveros at kay uh, Sara Duterte, sinisisi ni Sara, ikaw nga, nanghingi ka ng tulong dati sa akin sa election eh. Hindi po ganun mga kaibigan, may limitasyon dapat yun. Abay, mali ka eh. Oo, humingi ako ng tulong sa iyo nung election, kaya lang hindi ko pwedeng ano eh, yung, yung utang ko sa iyo na na ganyan, eh alam mo yon, yung pababayaan ko naman yung mga katiwalian, di ba? Mali po. So itong ginagawa talaga ni uh, Senator Imee Duterte, eh alam niyo yung mga kaibigan, isa nang ano eh, isa nang maling uh, pamamaraan na lagpasan mo yung prinsipyo dahil sa utang na loob. Ito lang yung kanyang basehan mga kaibigan, eh, yung utang na loob talaga noon eh. Diba? Hindi mo pinakakautangan ng loob si Duterte dahil Supreme Court ang nag-decide dyan. Oh. Baka nakakalimot na si Senator Imee mga kaibigan eh. Saka hindi naghihiganti si B B M. Diba? Hindi dyan nag, nagawa ng kung ano nga, alam mo yung mga patutsada, kung ano man, paninira sa mga Duterte, hindi. Ipinagpatuloy nga ni B B M yung projects ni Digong eh. Oh. Kaya hindi naganti si B B M. Diba? So hanggang dito lang mga kaibigan na paliwanag natin at uh, inano lang natin tong si Senator Imee Duterte na yung kanya mga pinagsasabi tungkol sa paghuli kay Digong ay para daw, alam mo, walang basehan. Hindi po mga kaibigan. Yung red notice ay para sa talagang fugitive lang. Yung red diffusion ay sa mga accused person. Ayan. Yan yung categorization nila. At hindi po warrant of arrest talaga ang dala ng uh, Interpol mismo, yung galing sa agency nila. Hindi warrant of arrest, yung galing sa I C C ang ini-issue nila. So hanggang dito lang mga kaibigan, salamat sa panonood at uh, alam mo yon, hindi tayo nag-vlog ng ano, talagang uh, kailangan nating magbasa. At uh, opinion lang, hindi po tayo nagmamagaling dito, nagbabasa lang tayo mga kaibigan at sineshare lang natin. So maraming salamat sa inyo mga kaibigan, God bless po.